Magandang araw po sa inyong lahat at Happy Mother's Day sa lahat ng mga ina sa buong Pilipinas. Narito na ang lagay ng panahon ngayong Sunday, May eleven, twenty twenty-five. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, patuloy ang epekto ng easterlies o ang mainit na hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko. Ito ang magdadala ng maalinsangan at mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Inaasahan pa rin ang mga scattered rains and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi, habang nananatiling mainit ang panahon tuwing tanghali sa maraming lugar sa bansa. Samantala, asahan ang maulap na kalangitan na may mga scattered rains and thunderstorms sa extreme northern Luzon, particular na sa mga lugar ng Batanes at Babuyan Group of Islands. Ito ay dulot ng frontal system, ang boundary sa pagitan ng malamig at mainit na hangin na siyang dahilan ng makakapal na kaulapan sa nasabing rehiyon. Hanggang bukas, inaasahang mananatiling maulap ang kalangitan sa dulong bahagi ng Luzon. Sa nalalabing bahagi ng bansa, kabilang na ang Luzon, Visayas at Mindanao, inaasahang mainit na panahon pa rin ang mararanasan, lalo na ngayong araw ng eleksyon. Wala tayong binabantayang bagyo o kahit low-pressure area sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Kaya't sa mga kababayan nating boboto bukas, maghanda sa mainit na panahon sa tanghali at posibleng thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Magdala ng payong at tubig upang makaiwas sa init. Sa Luzon, maulap na kalangitan na may mga pag-ulan ang mararanasan sa Batanes at Babuyan Group of Islands dahil sa frontal system. Sa iba pang bahagi ng Luzon, inaasahan ang mainit na panahon na may posibilidad ng mga isolated rain showers and thunderstorms tuwing hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Laoag, inaasahang bahagyang mainit na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius, sa Baguio ay mas malamig na nasa pagitan ng seventeen hanggang twenty-five degrees Celsius, sa Metro Manila ay inaasahang aabot hanggang thirty-four degrees Celsius ang temperatura, sa Tagaytay ay bahagyang malamig na posibleng umabot hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Legazpi ay makakaranas ng katamtamang init na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Palawan, asahan ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Ang temperature sa Calayan Islands, inaasahan ang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay bahagyang mainit na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Visayas, mainit ang panahon sa tanghali na posibleng sundan ng mga pag-ulan sa hapon at gabi dala ng thunderstorms.
Ang temperature sa Iloilo, inaasahang makakaranas ng katamtamang init na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Cebu ay bahagyang mainit na nasa pagitan ng twenty-seven hanggang thirty-three degrees Celsius, habang sa Tacloban ay posibleng umabot ang temperatura hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Mindanao, inaasahan ang mga scattered rains and thunderstorms. At ang temperature naman sa Zamboanga, inaasahang bahagyang mainit na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay mas malamig ng kaunti na nasa pagitan ng twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao ay posibleng umabot ang temperatura mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa ating heat index ngayong araw, sa Metro Manila, inaasahang matindi ang init na may heat index na nasa pagitan ng thirty-nine hanggang forty-one degrees Celsius, habang sa Tuguegarao City sa Cagayan at Tayabas City sa Quezon ay maaaring umabot ang heat index hanggang sa mapanganib na level na forty-four degrees Celsius. Bagamat may mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa sa hapon at gabi, patuloy pa rin ang nararanasang init dahil nasa huling bahagi pa lamang tayo ng buwan ng Mayo bago ang pagsisimula ng tag-ulan. Sa kalagayan ng ating karagatan, wala tayong nakataas na gale warning. Ligtas pa rin pong pumalaot ang mga maliliit na bangka at sasakyang pandagat sa karamihan ng ating baybayin. Gayunpaman, mag-ingat pa rin dahil sa posibilidad ng biglaang pagtaas ng alon kapag may mga thunderstorms. Iyan ang latest weather update para sa araw na ito, Sunday, May eleven, twenty twenty-five. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para sa iba pang mga weather updates.